Naranasan mo na bang makakita ng ahas sa gitna ng kagubatan o palayan? Madalas, iniisip natin na ang ahas ay mapanganib, tuso, at dapat katakutan. Pero ayon sa matatandang alamat, hindi lahat ng ahas ay isinumpa para manakit. May ilan na minsan ay mga taong isinumpa dahil sa kasakiman o nilalang na may mahalagang tungkulin sa kalikasan. Isa sa mga pinakakilalang kwento ay ang tungkol sa pinagmulan ng isang di pangkaraniwang ahas na nagmula sa isang batang babae. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento na magbibigay inspirasyon sa iyo araw-araw. Hindi kalayuan, may isang maliit na baryo na napapalibutan ng luntiang bukirin at kagubatan. Doon nakatira si Halia, isang dalagang kilala, hindi lang sa kanyang kagandahan, kundi sa pagiging masunurin at mapagmahal na anak. Araw-araw, kasama niya ang kanyang ina sa pagtatanim at pag-aalaga ng mga hayop. Sa simpleng buhay nila, masaya na siya, basta't nakikita niyang nakangiti ang kanyang ina. Ngunit hindi lahat ay natutuwa sa kanya. May mga kapitbahay na naiinggit sa kanyang ganda at kabaitan. Palihim nilang sinasabi, bakit siya laging napupuri? Bakit parang perpekto ang buhay niya? Kahit ganoon, hindi ito iniintindi ni Halia. Isang hapon, pauwi siya mula sa ilog. Nakasalubong niya ang isang matandang babae na hirap magbuhat ng mabigat na banga. Mabilis niyang tinulungan ang matanda at dinala pa hanggang sa bahay nito. Sa kanyang gulat, biglang nagbago ang anyo ng babae. Isa pala itong diwata ng kagubatan na sinusubok lamang ang kanyang kabutihan. Pinuri siya ng diwata, ngunit binalaan din, "Anak, huwag mong hayaang lamunin ka ng kasakiman. Kapag pinairal mo iyon, darating ang sumpa." Lumipas ang panahon, at dumating ang matinding pagsubok. Nagkasakit ang ina ni Halia, halos wala na silang makain, at kahit anong gamutan ay walang bisa. Dahil sa desperasyon, lumapit siya sa isang manghuhula. Sinabi nito na ang tanging makapagliligtas sa kanyang ina ay isang gintong hiyas na nakatago sa kuweba ng bundok. Naglakbay si Halia at natagpuan ang hiyas. Ngunit nang hawakan niya ito, tila may tinig na bumubulong sa kanyang isipan, "Itago mo ako, ikaw lang ang dapat makinabang." Sa una, nagdalawang isip siya, pero unti-unting nanaig ang pagnanais na angkinin ang kayamanan. Doon nagsimula ang kanyang pagbagsak. Bigla siyang nakaramdam ng matinding sakit. Ang kanyang balat ay nagbago, naging makaliskis. Ang kanyang tinig ay nag-iba, at ang kanyang mga matay kumislap na parang sa isang mabangis na hayop. Sa isang iglap, si Halia ay naging isang malaking ahas. Nang mabalitaan ng mga tao sa baryo ang nangyari, sila'y natakot. Sabi nila, may isang dambuhalang ahas na nagtatago sa bundok. Ngunit para sa mga matatanda, iyon ay hindi basta halimaw, kundi alaala ng isang dalagang binalot ng kasakiman. Mula noon, ang alamat ng ahas ay naging paalala na ang kasakiman ay maaaring magbago ng isang mabuting puso tungo sa kapahamakan. Ang tunay na kayamanan ay hindi ginto o hiyas, kundi ang pusong marunong makontento at magmahal.